11 kabahayan sa Pagadian City natupok ng apoy. Kasama mo mula sa RMN Pagadian si Radyoman Mar Alawan.
RMN Live Report.
Ginising ng isang malaking sunog ang mga residente ng Purok Esmeralda B, San Jose, Pagadian City kaninang bandang alas 5 ng umaga. Batay sa report ng Bureau of Fire Protection o BFP Pagadian na umabot sa 11 mga kabahayan ang tinupok ng apoy. Nagsimula umano ang sunog sa bahay ni Emily Visitacion dahil sa nakacharge na cellphone at dahil gawa lamang sa light materials ang nasabing mga kabahayan kaya madaling kumalat ang apoy at walang gamit na naisalba ang mga biktima. Habang wala namang naitalang sugatan sa nasabing insidente maliban lamang sa limang mga baboy na nasunog at dalawang motorsiklo. Sa ngayon, ang mga biktima ng nasabing sunog ang nasa evacuation center ng Barangay San Jose, Pagadian City at nagsasagawa na rin ng assessment ang Department of Social Welfare and Development o DSWD para sa tulong na maipaabot sa mga biktima. Mula dito sa RMN DXPR at IFM Pagadian, Radyoman Mar Alawan, TatakRMN.